Humanda ng ma-inlove sa kakaibang charisma ng isang Koreana. Kapartner ang Nescafe Classic, Coffee Mate, Clear Anti-Dandruff Shampoo, Ariel Antibac with Power of Safeguard, at C2.
Meron akong iuutos sa'yo.
Oh, ito, suotin mo to.
Oh, ito. Basahin mo yan. You have to say that sa mic mamaya.
Sir Chang Hee, happy 70th birthday po. May mensahe po pala ako para sa inyo. 저는 나쁜 여자입니다. 돈은 있으면 나의 몸을 줄 수 있어요. 고맙습니다.
Anong ginagawa mo? Ang bastos mo ah! Ano ba sinasabi mo? Binibenta mo katawan mo!
Ang sabihin mo hanggang dito, nadala mo ang pagiging prostitute mo!
Inutusan lang ako basahin yun!
No!
Huwag kang magkakamaling magsumbong kung ayaw mo ako makabangga. And I'm telling you, Jenna, ayaw mo ako makabangga.
Gusto kong malaman ang dahilan kung bakit niya ginawa yun.
Wala namang ibang masisisi kundi ikaw kapag hindi natin naagapan to.
So anong gagawin natin ngayon?
Meron lang sana ako sa iyong hihilingin kung pwede. Huwag na natin palakihin ang gulong ito, ha? Siguro naman by now, alam mo lang paano ako magalit.
Buti naman, friend, nandito ka pa. Akala ko naman, si auntie ka na eh.
Kinausap ako ni Ma'am Violeta kagabi. Inayos niya lahat ng gulo.
Eh, buti naman, no? Eh, kasi naman pakana naman talaga ng impakang Ivy na yan.
Ano ka ba? Huwag ka na nga maingay. Baka mamaya may makarinig pa sa atin dito.
Hello! Walang tao. Dalawa lang tayo. Eh, ewan ko ba naman sa'yo kung bakit mo pinoprotektahan ang impaktang yan?
Hindi naman siya ang pinoprotektahan ko eh. Kundi si Sir Chang Hee. Apo niya pa rin si Ivy. Ayoko namang masaktan siya pag nalaman niya ang totoo. Ayoko ring magkasira sila ng lolo niya. Matanda na si Sir Chang Hee. Hindi siya dapat magkakaroon ng mga sama ng loob. Doon man lang, makabawi ako sa lahat ng kabutihan na ginawa niya sa akin.
Sa bagay, alam mo, may point ka dyan. Halika na nga, maghugas ka na dyan. Tama na emote! Maghugas na! Halika na!
Nandiyan na ba si Jenna? Gusto ko siya makausap tungkol sa nangyari kagabi.
Papa, nakausap ko na siya and in-explain niya kung ano nangyari kagabi.
Anong sabi niya?
It was all a mistake.
So should I go?
Yes, kasi it's like this. Gumawa si Ivy ng isang mensahe para ipabasa kay Jenna that night. It was just a simple message. Pero <laughs> gumawa rin si Ivy ng isa pang mensahe. Isang kalokohan. But Papa, it was meant as a joke. Wala naman intensyon si Ivy na pahiyain si Jenna or sirain ang party mo. Pero nalito si Jenna at nabasa niya yung mensaheng hindi maganda. Kaya yun ang nangyari kagabi.
Mali pa rin si Ivy. Kawawa naman yung bata. I think Ivy owes her an apology.
Don't worry, Papa. I'll talk to her. Papa, pagpasensyahan na po natin yung mga bata.
Sana huwag na maulit ang mga kalokohan ito.
Hi, Joshua. Ang lolo?
Kaalis lang niya.
Ay, sayang. Gusto ko pa naman siyang tanungin kung nakausap niya yung Jenna yun.
Bakit? Gusto mong malaman kung nagsumbong si Jenna kay Apa?
What are you talking about?
It all makes sense. You created the program. You told Jenna what to say in front of all the visitors kagabi.
Joshua, huwag mo akong pagbibintangan ng ganyan. Wala akong kinalaman sa kalokohan ng babaeng yun.
Tama na, Ivy. You've already created much of a mess and embarrassment. Don't you ever do something like this stupid again.
Paalala pa rin ako kay Jenna, pare.
Eh, anong gagawin mo? Eh, hindi mo naman siya pwede protektahan 24 oras.
Yun nga eh. Kaya naiinis ako sa sarili ko kasi wala akong magawa eh.
Teka. Maliban na lang kung may kasama ka sa trabaho. Oh, di ba?
Take this. This is my business card. If you ever need any help, you just call me, okay?
Ganda iniisip mo, pare ah.
Hey, let me help you with this.
Hindi, sir. Ako na ho. Kaya ko naman ho ito, sir. Sige, sir. Ako nang bahala dito.
I'm sorry about what I said last night. Medyo mainit lang ang ulo ko eh.
Naiintindihan ko naman po, sir. Eh, sir, pasensya na po ah. Sige po, sir. Mauna na po ako sa trabaho.
Ngayong gabi.